Another gala na naman for this day, pero bago ang lahat, Lord, salamat po sa patuloy at laging pag-iingat sa aming mga biyahe. At ngayong araw nga po ang ating pupuntahan ay syempre ang bayan ng Indang. Puntahan natin yung campsite na ang pangalan ay Mount Mahogany Campsite dito sa bayan ng Indang sa probinsya ng Cavite.
Mahogany campsite dito.
Rough road po yung kalsadang papasukan natin papuntang campsite kaya maigi pong mag-ingat tayo.
Saan yung mahogany, te?
Punta na lang. Yung may-ari.
Ay, doon po.
Itinuro nga kami ni ate sa may-ari ng campsite, si Kuya Manny.
Morning po, kuya. Saan po pwede mag-park? Mahogany po. Oh, po.
Meron doon sa bandang doon kasi pwede naman doon mag-park.
Ay, doon po.
Baka kasi
Kayo po yung nasa vlog ni Kuya Bruce ko eh, no?
Oo.
<laughs> Hindi, sanay po yan. Lagi po kami napunta sa ganun eh. Ay, sige po. Kami na rin po napunta, kuya, pagka...
Sinamahan nga tayo ni Kuya Manny na pumunta hanggang dun sa ilog sa ibaba. Tapos habang naglalakad kami dyan pababa sa ilog, ah, pinapaliwanag niya dyan yung mga pwedeng gawin sa campsite nila, kung saan pwedeng maglagay ng tent at saka yung mga activity na pwedeng gawin.
Ay, dyan po. Ah, may daan din po dito, kuya.
Oo, yan pwede nyo, pwede dito mag-park din, pwede rin maglagay ng mga tent. May mga tent dati ito. Eh, nung medyo nag-ulan-ulan pinagtatanggal ito. Kasi ito
Ah, yung... Magkano po pag magre-rent ng tent, kuya?
Hmm, kuwan magkano ba sa parang three oo, pag ten pitching three hundred.
three hundred po.
Ito na yung hagdan na babaybay natin pababa hanggang dun sa ilog. At habang pababa kami dyan ni Kuya Manny, nagkwentuhan kami. Tapos sabi niya, meron daw palang isang vlogger na pumunta dyan, nag-vlog sa Mount Mahogany, tapos pinost. Kaya lang parang negative daw yung review sa kanila. Parang ang dating kay Kuya Manny eh sinisiraan. Hindi ko alam kung anong klaseng review or words yung binanggit ng vlogger na yun, no? Bilang isang customer or bisita sa mga ganitong klase ng pasyalan, eh may karapatan naman po talaga tayong uh, magsabi kung ano man po yung nakikita nating pagkukulang doon sa side ng facility nila para mas ma-improve nila yung service sa mga customer. Pero sana po pag magbibigay tayo ng suggestion or complaint, eh, ipahayag po sana natin ito sa maayos na paraan. Tapos kausapin po natin yung owner. Kagaya nga nung na-experience ni Kuya Manny, ano, na sinasabi niyang may vlogger na pumunta dun sa campsite nila tapos binlog yung area nila, tapos nung pinost sa social media parang hindi daw maganda yung review sa kanila. Which is ang description niya na sinasabi parang sinisiraan yung campsite. Bagamat hindi ko narinig kung hindi ko narinig, hindi ko napanood kung ano man yung words na ginamit ng vlogger na yun, ano. Pero mas maganda sana kung idinaan muna niya kay Kuya Manny personal. Sinabi niya kung ano yung mga napansin niya hindi maganda at kailangan ng improvement para alam ng may-ari. Hindi yung ipopost agad natin sa social media tapos baka masasamang salita pa yung ating mga binabanggit. Eh hindi rin naman po maganda yun, hindi po ba? Lagi po tayo magbigay ng pagkakataon to improve their services tsaka yung mga facility nila na kung tingin natin eh may pagkukulang sila.
Parang hinahanap niya yung mga parang Boracay, Bohol, gano'n.
Kaya lagi po nating ilagay sa tama kung pupo naman po tayo ng mga bagay na tingin natin eh kailangan ng improvement.
Kasi kuya,
Kasi si Kuya Manny, naramdaman ko sa kanya yung parang dismayado siya eh dun sa ginawa ng vlogger na yun. Kaya huwag po natin kakalimutan yung salitang respeto bagamat may nakikita tayo mga pagkukulang sa mga ganitong pagkakataon eh. Kausapin po natin ng maayos at tingin ko naman po eh gagawin nila yung best nila kapag ka sinabi natin kung ano yung napapansin natin na parang kailangan ng improvement. Kagaya dito sa Mahogany Campsite na kita ko at sinabi rin naman ni Kuya Manny na talagang ginagawa nila ng paraan na mas mapaganda pa nila yung area para sa mga taong pupunta dun sa kanilang lugar.
ayun, pag hinarangan niya kuya, Kaya ang laki ng future nitong lugar na to.
Ah, tumataas yung tubig hanggang dito?
Pwede kasi haharangan nila yun eh.
Hindi naman, mga hanggang pag hinarangan yung ilalim na
Hanggang saan po yung
Ayun oh.
yun, mga hanggang dito ko lang din yung ano yun, para din yung balsahan.
Ah.
Tapos yung bato.